Bakit nga ba mas malaki ang mga hayop na nasa malalim na bahagi ng dagat? Ang malalim na dagat ay puno ng kadiliman at sa katunayan sa buong kasaysayan ng tao, 5% pa lamang ng ating karagatan ang ating natutuklasan at sa 5% ito marami na tayong nakita. Subalit, sa 5% natuklasan na yon, bakit nga ba lumalaki ng mas matindi ang mga deep sea creatures? Ito ba ay isang kakaibang pangyayari o isang matinding pag-uugali na madalas na ginagamit ng mga creature na ito para ma-adapt ang kakaibang environment? Yan ang bibigyan namin ng kasagutan. Bago tayo magsimula kapatid, shoutout nga pala sa mga kaibigan natin dyan na patuloy na sumusuporta at nanonood. Inspirasyon kayo sa amin kaya naman patuloy kaming gumagawa ng mga nakamamanghang video. Kaya naman wag na natin patagalin pa. Simulan na natin. Para masagot namin ang tanong na ito, kailangan mo munang maunawaan ang deep sea gigantism. Imagine mo na lang na ikaw ay bumaba sa malalim na karagatan habang nakikita mo ang pinakaunang oceanic zone at ito ay ang sunlight zone. 650 below the surface. Makikita mo dito ang karamihan sa mga green life na may mga microorganism na nakagagawa ng photosynthesis. Sa lalim naman na 3,300 feet, makikita mo na ang tinatawag na twilight zone at ito na ang lugar na hindi nasisikatan ng araw. Sa bahagi na ito ay madilim na at wala nang concept ng photosynthesis. At kung magpapatuloy ka pa sa 13,100 feet, dito mo na makikita ang midnight zone. At ang tanging makikita mo na lamang dito ay ang mga kumikinang na bioluminescence mula sa mga balat ng mga sea creatures. At sa pagtaas ng pressure na 600 times, na siyang higit pa kaysa sa ating terrestrial world. 19,700 feet pababa sa napakalalim na hukay, dito napapasok ang abyssal zone. Subalit sa katunayan, ang buhay ay hindi lamang humihinto sa kalaliman. Sa ibaba nito, sa pinakamadilim na kailaliman ng V-shaped trenches, ang mga creature ay talagang nag-e-evolve upang maging lubhang kakaiba o kung minsan napakalaki at nakakatakot. Habang lumalalim ka sa dagat, mas nagiging kakaiba ang mga bagay na may kakulangan ng sikat ng araw at temperatura na bumabagsak ng husto. Ang pressure dito ay mayroong possibility na tumaas ng matindi na kung saan nagre-resulta sa pag-increase ng mga cell size at mas mahabang buhay ng mga deep sea dwellers. Ang kakulangan ng food resources at oxygen ay gumaganap din ng isang significant advantage pagdating sa pagiging malaki ang sukat. At ito ay dahil sa dalawang kadahilanan. At ito ang high energy levels at low metabolism. Nangangahulugan ito na ang mga creature na ito ay mayroong mas mabagal na metabolism na tumutulong sa kanila na makatipid ng mas maraming energy. At ang katotohanan na ang mga creature na ito ay ginawa upang mabuhay sa gayong malamig na temperatura ay nangangahulugan na hindi nila kailangan panatilihin ang kanilang body temperature. Sa halip, ginagamit nila ang parehong energy upang mag-imbak ng pagkain. Isang halimbawa na dito ang isang higanting pusit na ito na komportableng nag-iikot sa lalim na 6,336 feet. Kumpara sa mga regular na pusit na hindi higit sa 2 feet ang haba. Ang mga nabubuhay sa pinakamalalim na dagat ay madaling lumaki na hanggang 43 feet na may timbang na halos 606 pounds.
Talagang kakaiba at nakamamangha na may ganitong napakalaking sukat na may napakabagal na metabolism habang dinadala nito ang Kepler's Law sa susunod na level. Ayon mismo sa Kepler's Rule, kung mas malaki ka, mas matindi ang iyong metabolism, na nangangahulugan lamang na ang mga higanting creature na ito ay pinagpala na magkaroon ng mataas na kahusayan na may paggalang sa kanilang hindi maisip na mabagal na metabolism. At ganito kung paano gumagana ang biochemistry para sa lahat ng mga organism na nabubuhay dito sa planeta. Ayon mismo sa isang pag-aaral, ang isang napakalaking pusit ay nangangailangan lamang ng 45 calories sa bawat araw na may humigit kumulang 0.06 pounds of food requirements bawat araw. At sa tubig na lumalamig, siksik at mas mabigat, dito mo makikita ang nakakatakot na creature na ito, at ito ang Greenland shark. At ito ay isa sa pinakamalaking isda sa Arctic. Ang creature na ito ay mayroong sukat na 23 feet at maaari itong umabot sa bigat na halos 3,086 pounds. At tulad ng sinabi ko kung paano nagiging kakaiba ang mga bagay habang mas lumalalim ka, dito napapasok ang Bergmann Rule. Ayon dito, ang mga hayop ay mayroong mas maliit na lugar sa surface area to volume ratio kaysa sa maliliit na hayop. Sa makatuwid sila ay nagpapalabas ng mas kaunting init para mapanatili nila ang kanilang sariling init sa mas malamig na environment. At sa kaso ng deep sea gigantism, sinasabi ng Bergmann Rule na ang pagpapababa ng temperature ay mayroong possibility na tumaas ang cell size at life expectancy ng mga deep sea creatures na ito. Kaya naman hindi na nakapagtataka kung bakit gustong tumira ng mga Greenland shark sa lalim na 6,525 feet below, na kung saan bumababa ang temperature sa -2 hanggang sa -7 degrees Celsius. Ang hindi kapani-paniwalang pating na ito ay nag-iisa lamang sa uri nito, na kayang mapanatili ang mababang temperatura sa loob ng 500 taon, na halos makakatulong sa kung paano at bakit naging napakalaki at kakaiba ang mga creature na ito. Ang susunod na higante naman na ito sa ilalim ng dagat ay magiging enigma ng karagatan. Ang red jellyfish na ito ay nakuhanan sa kailaliman ng humigit kumulang 7,200 feet at mayroon siyang diameter na humigit kumulang 3.3 feet at ang mga galamay nito ay umaabot ng halos 33 feet. Kakaiba, elegante at misteryosong malaki. Alam nating lahat na 5% lamang ng katawan ng isang dikya ang binubuo ng solid mass. At ang natitira ay tubig lamang na kung saan humahantong sa atin. Sa isa pang katotohanan na nagsasaad na habang ang pressure ay nag-i-increase, ang gases ay nagko-compress. Dahil ang pressure ay tumataas nang husto hanggang sa 1,000 beses na higit pa kaysa sa atmosphere. Walang mga air gaps na natitira at ang creature na ito ay halos water-based at ang water ay incompressible. At dahil mayroong mataas sa pressure na aabot ng 1 atmosphere kada 33 feet, hindi ito nakakatulong sa pagdurog sa mga deep sea monsters na ito. Subalit kung sakaling ang parehong creature na ito ay hindi sinasadyang umakyat, maaari silang mamaga o sumabog. At isang halimbawa na nga dito ang isang blobfish na naninirahan sa lalim na 2 to 3,000 feet na parang normal na isda lang na makikita. Subalit kung ito ay mapupunta lamang sa ibabaw na wala ng pressure na hahawak dito, magiging kakaiba ang kanyang itsura.
Ang mga higanting isopod naman na ito ay maaaring mabuhay ng maraming taon ng walang pagkain. Subalit habang ang karamihan sa mga isopod na ito ay nasa 0.5 feet lamang ang haba, ang mga creature na ito ay maaaring lumaki ng hanggang 1.67 hanggang 2.5 feet ang haba. At mayroong dahilan kung bakit mabilis na nag-e-evolve ang mga creature sa ilalim. Ayon mismo sa katotohanan, ang mga hayop sa ilalim ng tubig ay tumatagal ng humigit kumulang 3 million generation upang mag-evolve, kaysa sa mga hayop sa lupa na tumatagal ng humigit kumulang 24 million generation. Gayun din ang pinakamalaking mga hayop sa karagatan ay mas malaki kaysa sa alinman sa mga hayop sa lupa na nabuhay kailanman. At isang halimbawa na dito ang mga balyena at elepante. Ito ay dahil sa buoyancy ng isang hayop na nabubuhay sa tubig, na pinahihintulutan itong makaramdam ng mas magaan sa tubig. At dahil ang balyena na mga organs ay malamang na madudurog sa sarili nitong mga bigat. Subalit dahil sa buoyancy, ang bigat ng hayop ay mahusay na nakakalat sa ilalim ng tubig. At ito ang nagbibigay daan sa kanila upang makakuha ng mas maraming timbang, kaya sila nagiging napakalaki. At patungkol naman sa mga isopods, ang mga scavenger na ito ay kumakain ng anumang mahuhulog mula sa itaas na layer ng karagatan. At hindi lang sila kumakain ng walang tigil. Sa sobrang takaw nila, nahihirapan na silang gumalaw. At para subukan ang behavior na ito, noong February 2019, inihulog ng mga scientists ang isang alligator sa ilalim ng Gulf of Mexico sa lalim na humigit kumulang 6,600 feet. At tumagal lamang ng kalahating araw bago ang mga creature na ito ay makapasok sa makapal na balat ng hayop na ito. Ngayon, ang isa naman na ito ay tila kakaiba. At ito ay isang giant Japanese spider crab na gumagapang sa lalim na 1,640 feet. At tila ang pinakamalaki sa lahat ng spider crab. Ang higanting creature na ito ay mayroong sukat na 12.5 feet mula kuko patungo sa isa pa. At ito ay mayroong bigat na 44 pounds. Habang ang karamihan sa mga spider crab ay may particular na mas maikling buhay, ang isang ito ay binigyan ng kakayahang mabuhay na higit 100 years na humahantong sa aming susunod na factor ng kaligtasan. Ang medyo mabagal na buhay ay nangangahulugan na ang mga spider crab na ito ay hindi hinahabol ang kanilang biktima sa labanan. Sa halip ay umuupo sila at matyagang naghihintay sa biktima na dumaan sa kanilang harapan. Ang opportunistic lifestyle na ito ay kakaiba dahil sa kailaliman na may halos zero visibility, imposibleng makahanap ng biktima sa regular na batayan. Ang mga creature na ito ay mas gusto din na dumikit sa algae na kung saan ginagawa silang inactive predator. At nakakatulong din ito pag inaatake sila ng ibang mandaragit. Dagdag pa dito sa malalim na karagatan, wala dapat ipag-alala tungkol sa mga potential storms o anumang natural disasters na kung saan ginagawa itong perpektong environment para sa mga creature na ito. At ito ay isa lamang sa last factor na gumaganap ng isang medyo mahalagang papel sa deep sea gigantism. Kahit na ang mga scientists ay hindi sigurado kung paano gumagana ang mga evolutionary mechanism, ang mga creature na ito ay kinuha ang art of surviving sa harsh condition sa susunod na level dahil sa dalawang key factors. At ito ang low temperature na nagpapahintulot sa mga creature na ito na pabagalin ng metabolism at high oxygen levels, na nagpapahintulot sa mga sela lumaki ng lampas sa normal na mga limitation.
Ilan lamang ito sa mga dahilan kung bakit lumalaki ng husto ang mga hayop sa ilalim ng dagat. Namangha ka ba sa aming video? Ipaalam mo naman sa amin sa komento. At bago tayo magtapos kapatid, be sure na mag-subscribe at i-hit ang notification bell sa ating channel para naman lagi kang updated sa mga bago pa naming content. Muli, maraming salamat sa panonood. This is Noel Polo TV. Kita-kits sa next video.